Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pardon kay dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog, pabuya raw ng administrasyon ayon yan kay dating Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo. Maabante sa balita si Abante Reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, naniniwala si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na pabuya ng Marcos Administration ang iginawad na executive clemency kay dating Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog. Sa inilabas na pahayag ni Attorney Panelo, sinabi nitong malinaw na ginan- ginantimpalaan ng kasalukuyang administrasyon si Mabilog sa pag-atake at paninira nito sa reputasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na isa sa mga mahigpit na kritiko ng administrasyon. Matatandaang nagtago sa ibang bansa si Mabilog noong panahon ng Duterte administration, makaraang akusahang sangkot umano sa iligal na droga, patunay ang hindi umano ipaliwanag na yaman nito. Sinabi naman Executive Secretary Lucas Bersamin na kaya napilitang umalis ng bansa si Mabilog noon dahil sa banta ng kanya, sa kanyang buhay mula mismo sa dating presidente. Naniniwala ang palasyo na mayroong kumpiyansa si Ma- Mabilog sa kasalukuyang administrasyon kaya bumalik ito sa Pilipinas, partikular noong kasagsagan ng investigasyon ng Quad Committee sa extrajudicial killings na nangyari sa ilalim ng Duterte administration. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, ilang pangunahing kalsada sa lungsod ng Maynila isasara para sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Maabante sa balita si Abante Reporter Andrea Salve.
Abante Radyo Live Report.
Andrea?
Pansamantalang isasara ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang ilang pangunahing kalsada sa lungsod upang bigyang daan ang pagdiriwang ng Chinese New Year. Simula alas dose ng hating gabi ng January twenty-eight, isasara na sa mga motorista ang Binondo Intramuros Bridge. Pagdating naman ng alas nuwebe ng gabi ay madaragdagan pa ito, kasama na rito ang parehong northbound at southbound ng Jones Bridge, kahabaan ng Quintin Paredes Street mula Padre Burgos Avenue hanggang Dasmariñas Street at Plaza Cervantes. Inaabisuhan ang mga motorista na humanap muna ng alternatibong ruta iwas sa mga nabanggit na kalsada. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.